So yun guys, for today's video, ayan, so dito tayo ngayon sa may ah, highway ng Pawa going to Pabrika. Mga gar, ayan, shoutout sa mga taga Bulan, Sorsogon. Ayan, mao tabi didian pirmi nagpipirila ang mga motor. Pirmi may dakop. So nag-agi kita niyan, so uh, imudo nato on may checkpoint. So napakalinig. So mauran-uran kaya wala nakalatag. Ayun oh, dito pirmi naglalatag ang mga ato mga sir. Ayun oh, napakaluwag mga gar. Diba? Napaka chill mag-drive. Oh. Diba? Shout out sa mga taga pabrika na mga gwapo, na mga magayon. Ayun oh, yun kami oh. Diba? So chill driving lang kita doon mga buddy. So luway-luway lang, takbong mayaman lang kita dyan guys. Diba? So patod lang kita sa terminal para makaabot kita sa biyahe kay nagka biriglaan ang tawag sa ato.
Yadi kaya di si T D?
So maimod kita dito kung may masakayan pa kita guys.
Yo. Sa Megabus? Megabus. Paano lang? Ha?
Ayan, sa pag-abot mo sa may gasolinahan, so makanan ka dito.
Paano bang yun? Aircon. Aircon.
Ayan, pababa.
Linggo?
So diretso na yan pa terminal Sinbas sa may pabrika.
Baka murumara pa pa. Si Joy man ang driver. Ha? Si Joy ang driver ko.
Dito sa insusurumbahan sa mga magayuno ng mga sumbagar sa pabrika.
Ay, kung wala man didi. Wow.
Ayan, so masulod kita didi. Tapos mahapot kita ng susulod kung ano pa ang bakante na masakayan.
Hindi
Ayan, so kita sa may uh, Megabus lang kita kay.
Ah, wow, si Joy. Sino?